Morning guys. Magha-harvest na naman kami ng saging. Tanim ni Mama. Yan. Dito na kami. Sikwa. Ma, yung maliliit na sikwa. Ito yung i-harvest namin. Saging. Laki.
Ang tawag po dito sa amin ay kulo.
Yan.
Ang ganitong klaseng saging po, kalimitan, kalahati lang po nito ang dami ng bunga na ilalabas. Lalo na pag nasa hindi matabang lupa tapos hindi mo pa naalagaan ng maayos. Pero dahil nga nasa matabang lupa siya tapos naalagaan pa natin, kaya ganito po kalaki yung bunga niya ngayon. Reminders po pala, pag nag-harvest kayo na ganito kataas yung puno, dapat ay babaliin nyo lang po muna para hindi aabot sa lupa yung bunga. Kasi pag direkta mo yung pinutol, panigurado babagsak sa lupa yung bunga tapos maraming masisira. So yan po, hindi na po tayo mahihirapan sa pagputol niyan.
Yeah.
Ang ginawa ko naman ngayon dito guys ay pinutol sa maliliit na parte yung katawan ng saging upang maging pataba ulit. Para pag namunga na yung katabi niya ay ganun din kalaki kasi binigyan natin ng pataba. Hindi na natin kailangan gumastos kasi meron na tayong natural na pataba galing mismo sa puno nila. Dagdag kaalaman po pala guys na natutunan ko kay YouTube. Pag nagtanim po tayo ng saging, dapat tatlong piraso lang po yung iiwan natin. Yung isa, yung may bunga, tapos pangalawa, yung papalit sa may bunga pag na-harvest na. Tapos yung pangatlo naman ay ang nangalahati pa yung taas. Pag may ibang tumubo, dapat po tanggalin natin kasi ito po yung aagaw sa taba ng lupa. Pero yung sa akin, hindi ko pa natanggal kasi busy pa po tayo sa ibang gawain. Pag may time na po ako, ililipat ko po ito ng matatamnan.
Ayaw higan saha.
Ha?
Ang saha ayaw higa. As imaba ta nandako daw. Ni parang abong. Abong siyuta.
Nya, ini muda. Asa mga kaagyan na?
Adi ha?
Ni amay na do ay sudak.
Kut-kut?
Hmm.
Oh. Mao.
So yun po guys, uwi na po tayo kasi ibebenta pa namin yung kalahati nito. Hindi naman namin to mauubos lahat ni Mama kasi kami lang pong dalawa yung naiwan sa bahay. Kahit pinanganak po tayo sa Year of the Monkey, hindi pa rin natin kayang ubusin yan.
Ano?
Magtanim ka lang, mayroon kang aanihin. Yan. Yan na ang inaani ko.